Sa tahimik na gabi sa probinsya ng Nueva Ecija, nagmamadaling umuwi si Mark mula sa isang overtime sa trabaho. Habang naglalakad sa madilim na kalsada, naramdaman niyang may nakakatakot na pakiramdam sa kanyang paligid. Kaya naman bumalik sa alaala niya ang nangyari ilang linggo na ang nakalipas, mula nang mangyari ang isang krimen sa kanilang barangay. Isang hindi kilalang batang babae ang kinidnap sa isang madilim na kanto malapit sa kanyang apartment. Habang binabaybay ang kalsadang iyon, hindi maiwasan ni Mark na mag-alala. Tinutok ni Mark ang kanyang mga mata sa kalsadang abot ng kanyang tanaw, pero tila may kakaibang pakiramdam na nagdudulot sa kanya ng takot. Bawat yapak ng kanyang mga paa ay mas nagiging mabigat, at ang dilim sa paligid ay nagsisilbing hadlang sa kanyang mga mata. Hanggang sa bumuhos ang malakas na ulan. Dahil sa lakas ng ulan, mabilis na napagpasyahan ni Mark na pumasok sa isang tindahan na malapit. Pagpasok niya, naramdaman agad niya ang presensya ng isang matandang tindera. Ang mga mata ng matanda ay tila nagmamasid sa kanya mula sa isang madilim na sulok ng tindahan. Wala namang iba sa loob, kaya naglakas loob siyang lumapit sa matanda.
Excuse po, may tinda po ba kayong payong?
Tanong ni Mark, medyo kinakabahan sa presensya ng matanda. Sumagot ang matanda.
Wala na, naubos na lahat ng payong ko. Pero may isa akong payong dito na hindi ko tinitinda. Hiramin mo na lang muna, pero ibalik mo agad bukas.
Habang tinitignan siya ng matanda, may hindi maipaliwanag na pakiramdam si Mark. Mabilis niyang tinanggap ang payong at nagpasalamat, kahit na parang may hindi tama sa sitwasyon. Walang ibang pagpipilian si Mark kundi ang magmadali at makauwi. Habang naglalakad pa uwi, gamit ang payong, naramdaman niyang may mga matang nakatingin sa kanya. Nakasalubong niya ang isang mag-asawa, at nang magtama ang kanilang mga mata, napansin niyang may alinlangan at takot sa kanilang mga mata. Hindi siya sigurado kung anong klaseng takot, ngunit parang may mga lihim silang tinatago. Nagpatuloy siya sa paglalakad, ang mga yapak ng kanyang mga paa ay mas mabilis, ngunit sa isip niya, hindi maalis ang mga tanong. Narinig pa niyang bumulong ang babae sa asawa nito.
May naramdaman ka ba?
Tanong ng babae.
Oo, may kakaibang pakiramdam ako. Bilisan na natin.
Sagot ng asawa. Habang naglalakad, nagsimula ng kumunot ang noo ni Mark.
Anong klaseng takot kaya ang nararamdaman ng mag-asawa? Natatakot ba sila sa kanya o may ibang nangyayari?
Pagdating niya sa apartment, kinuha niya ang payong at inilapag sa isang tabi. Binanggit niya sa sarili.
Magandang araw pa rin naman.
Makapaghilamos na nga.
Pumasok siya sa banyo, naghilamos, at sinubukang kalmahin ang sarili. Pero paglabas niya, nagulat siya nang makita na basa ang sahig sa harapan ng pintuan. Tila may mga patak ng dugo mula sa payong, kaya't pinunasan niya ito. Ngunit sa kabila ng pagpupunas, naramdaman niya ang kakaibang lamig na bumabalot sa buong katawan niya. Napatingin siya sa likod niya, at may isang hindi kilalang presensya. Parang may tao sa loob ng kanyang apartment, pero wala naman siyang naririnig na tunog. Naramdaman ni Mark ang isang puwersang nagmumula sa kanyang likuran, kaya't mabilis siyang lumingon. Nagulat siya nang makita ang isang batang babae, maputla, mahabang buhok, at nakatitig sa kanya ng matalim.
Payong.
Ang mahina niyang tinig.
Ibalik mo ang payong ko, ibalik mo.
Naglakad patungo si Mark sa batang babae, ngunit sa bawat hakbang na ginawa niya, tila mas lumalapit pa ito. Ang matalim na titig ng batang babae ay nakakapanlumo. Habang patuloy ang babaeng naglalakad palapit sa kanya, biglang siya ay napaatras at hindi malaman kung anong gagawin.
Ibalik mo ang payong ko.
Banggit ng bata, ngunit mas mataas na ang tono, at ang mga kamay nito ay itinaas ang isang matalim na kutsilyo. Biglang nagising si Mark mula sa kanyang pagkakatulog, ang puso niya ay mabilis na tumibok. Habang siya ay kinakabahan, tinitigan niya ang paligid ng kanyang kwarto. Wala ang batang babae. Isang panaginip lang ba ito? Tumayo siya at tiningnan ang payong sa gilid ng kanyang kama. Dahan-dahan niyang iniisip, ibalik ko kaya ang payong bukas. Tila may mga tanong na patuloy na bumabagabag sa kanyang isipan. Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? At ang takot na naramdaman niya, totoo ba o isa lamang bang ilusyon?